Good morning, good morning sa lahat ng mga kuya. At eto na naman po muli tayo, nagkita-kita na naman po tayo dahil meron akong ibibigay sa inyo na tips para sa mga nananakit ang katawan, masakit ang mga braso, masakit ang mga binti, lalo-lalo na sa pagbabike. So, dahil kayo ay naghahanap na manghihilot tapos wala kayong makita, tapos meron naman dyan manghihilot, kaya lang ang lalaki ng mga babayaran ninyo. Kaya i-solve natin ang inyong problema. Meron tayo ditong BENBO massager. Ito guys, sasaksak lang to sa kuryente tapos mamassage na yung ating buong katawan, yung ating mga likod, tapos ating mga binti, ating mga braso, talagang mamamassage niya. At hindi na tayo magbabayad ng napakamahal na pambayad sa mga manghihilot dahil napakamahal po na babayarin natin sa manghihilot kapag tayo ay nagpahilot. Siguro umaabot ng mga 500, 300. Eh ito guys, so solved na, ito lang yun. Kaya ipapakita ko sa inyo guys kung paano ito gagawin. Isasaksak natin to tapos uunahin muna natin yung ating mga binti. So guys, lapit natin sa rito. Tapos nga pala guys, meron siyang, kapag sinaksak mo na yung kanyang charger, yung charger niya hindi to natatanggal, nakarekta na talaga to. Tapos ito yung kulay pula niya, i-on nyo siya, pagkasaksak, i-on nyo siya, i-click nyo. Tapos meron naman ditong mga option o yung mga function dito ay option na pagpipilian ninyo kung gusto nyo dito yung medyo mabagal, tapos medyo mabilis, tapos medyo yung talaga mas mabilis, tapos medyo yung mabagal. Yan. Ito yung may ano to yun, medyo mabagal tapos iba yung galaw ng kanyang pagmamassage. Mabilis tapos iba pa yung galaw ng kanyang pagmamassage. So guys, ano pang hinihintay natin guys? Simulan na natin. Magsimula muna tayo sa binti sa ito. Tapos ito yung ano, yung kanyang charger. Sasaksak natin siya. So nakasaksak na. Tapos pipindutin natin itong kulay pula. Pagkapindot natin itong kulay pula, yung ito, iilaw yan, iilaw to. So tignan nyo guys. Oh. Yan guys, oh. Pag ano. Oh, di ba nakita nyo? Ngayon dito natin ilalagay ating binti.
Ayan o. Ayan guys, tignan nyo. So, ilapat nyo siya. Ayan, ganyan. Nakalapat. Ayan, minamassage na siya. So, napakasarap talaga guys. At alam natin na hindi ka na magbabayad ng napakamahal pa sa mga manghihilot. Ayan. Ayan, kapag gusto niyo naman yan sa talampakan, sa talampakan. Pag gusto niyo naman medyo mabilis, ito, nasa baba, ayan. Yung pangalawa, pindutin niyo rin. Mabagal pala yan nandito, ay mabilis nandito sa dulo. Ay, ito pala, yung nandito. Sa pangalawa sa dulo, ito yung pinakamabilis, ayan. Sa binti.
Ayan. Nakaka-relax yan. Sarap pa matulog. Talaga aantokin ka eh. Ito. Tapos, papalit tayo. Ito ay anuhin natin yung pangalawa naman. Ay, yung pangatlo. Sa pangatlo tayo. Tapos lalagyan natin siya sa likod. Ito natin ito. Lapit natin yung saksakan. So guys, ayan ah. Sandal tayo. Relax na relax. Ayan. Talagang nahagod talaga yung mga laman loob mo. Mga laman mo, mga sa likod. Tanggal talaga yung lamig mo rito. Ayan guys, tingnan nyo. Pagpapatayin nyo naman siya, ito. Ayan. Tapos kapag bubuksan nyo, bali meron siya ritong apat na 1, 2, 3, 4, 5, bali limang option niya. Pag i-open nyo sa mahina, tapos yung medyo mabilis, tapos mabilis, tapos may mga mabilis talaga. Hard, ito hard. Kasi ito sa panlima, medyo mabagal, medyo mabagal yan eh. So, subukan natin guys ito. Ayan, umiikot siya. Diba? Tapos dito tayo sa pangalawa. Ayan naman. Mahina siya. Sa 1, 2, 3. Pangatlo.
Medyo mahina rin siya. Pang-apat. Ayan, no. Kita nyo. Mabilis siya talaga. Ayan. Tapos, 5. Ayan. Ayan, o. Talagang hinahagod-hagod niya. Parang mga kamay din ng manghihilot. Oh, diba? Pwede rin siya sa batok nyo. Ayan. Dito tayo sa soft lang. Soft. Ayan. Oh. Ayan o. Ganyan. Natin. Ayan o. Oh. Talagang makakatulog ka talaga eh. Oh. Talagang yung mga lamig-lamig mo. Makakatulog ka talaga sa sarap guys eh.
Ayan. Grabe, sarap talaga. Talagang nakaka-relax ka, marirelax ka talaga. Ito talaga kung o-order kayo nito guys, meron nito sa mga Shopee, sa mga Lazada, kahit sa mga TikTok meron din to. Ang pangalan nito, BENBO massager. BENBO massager, yan guys. Yan ang i-search ninyo. Talagang murang-mura lang to at swak na swak sa budget lang ninyo ito. Nasa 844 lang ito guys. Kayang-kaya ito ng inyong budget. Magaang pa sa bulsa. Kaysa magpahilot ka pa, papahilot ka, nasa 500, 300. Ilang oras lang o ilang minutes lang, eh eto, at magsawa ka. Lahat ng mga masasakit mo sa katawan. Oh. Diba? Ayan, kita mo naman, ah. Ah. Kita niyo yung ikot. Ayan, ah. Di ba? Ayan, ah, kita niyo yung ikot. So, ayan guys, oh. Ito yung kanyang ikot, oh. Ayan, oh. Kita niyo naman, di ba? Oh. Ito ang tawag dito, BENBO massager. Ayan. Portable to guys. Talaga napakaganda nitong pang-massage sa katawan ng mga nagtatrabaho, katulad natin ng mga naghahanap buhay, pagod tayo sa trabaho, tapos yung may mga pawis tayo sa likod, yung lamig, ayan, mabisa to talaga, pantanggal talaga to, ilalagay lang sa likod lang. Ayan.